Mayong adlaw, walay natala nga naangol o casualty ingon man danyo suman gitayog sa magnitude 4.4 nga linog ang munisipalidad sa Kagwait, Surigao del Sur. Nahitabo kini alas 7:46 Webe sa buntag. Sumala pa ni Surigao del Sur Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer Alex Arana padayon og kanunay ang lang koordinasyon sa kagwae LGU aron masiguro nga luwas og gilayong aksyonan kung aduna bagayoy gayoy danyo suman sa maong pagtayog. Dugang ni Arana nga wala sila nakasinatog after aftershocks uman sa maong linog sa dato sa PIVOX, sa Dunay nga 32 kilometros amaong linog din tectonic ang hinungdan hinoon walay ginalantaw nga danyos ingon wala na ilauman nga aftershocks adlaw nga miyerkules gitayo og usab og magnitude 4.3 nga linog ang kagwait sa Surigao del Sur alas 9:58 sa buntag din wala usay nadala nga danyos og aftershocks ni ini. na sila, sila na mga pagka practice na in every earthquake lalo sa sila sa sa intensity level may mga protocol na sila sila na pagasunod based dito sila sa ilang mga plans so na observe man nila yung sir para zero casualty per Samtang Siko, pangusaka maestro, Usaka call center agent, human sa gikasang operation na itong Martes, may Mayo 28, ning Tuiga. Nga sa Water Lily, Barangay Wilfredo, Aquino, Agdao, ning Dakbayan. Naila mga sospek nga si alias Sir Jan, kinsa usa ka high value individual, drug sospek 43 anyos, usa ka public school teacher. Ug ang kauban si alias Mark, 40 anyos nga usa ka call center agent nga parehong residente sa maong lugar. Nasakmit sa mga sospek ang usa ka gamay nga pakete ug duha ka dagkong pakete sa gituang Shabu. Dinagkantidad og kapin 26,000 pesos ang standard drug price. Anana karon sa kustodiya sa kapulisan ng mga sospek o magatubang o kasong paglapasan RA-9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Huwag mawakad itong mga nag-unang mga balita. Gikan din hi sa PTV. Davao ako si Julius Pakot para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.